Ito at nagpaparami sa respiratory system. Patayin mo ito sa pamamagitan ng asin at init. Ito ang mga hakbang kung papaano itong gawin. Magpainit ng tubig sa kaserola. Kapag kumukulo na ito, saka mo lagyan ng asin. Sa isang kaserola ay tatlong kutsara ng asin. Haluin at lusawin ang asin sa kumukulong tubig. Kapag lusaw na, isalin sa isang palanggana o pwede na din sa mismong kaserola. Gumamit ng towel o mas maganda kung kumot para buong katawan ang matakpan. Itaklob mo ito sa buo mong katawan. Ipikit mo ang iyong mata at langhapin sa iyong ilong at bibig ang mainit na usok para pumasok ito sa iyong respiratory system. Haluin mong mabuti gamit ang sandok o anumang meron hanggang may usok pa ito. Napakainit nito sa katawan at sa loob ng iyong paghinga kung saan lalabas lahat ng pawis mo sa buong katawan. At ang virus na nasa iyong katawan ay mamamatay na at sasama sa paglabas ng iyong pawis. Sa init na nilalanghap mo ay papatayin mismo ang virus sa loob ng respiratory system mo, sa ilong, sa bibig, sa ibang bahagi ng katawan mo. Ang asin na siyang tumutulong bakbakin ang nakakapit na virus sa loob ng ilong, bibig at hininga mo ay mamamatay. Kung kaya, luluwag ang paghinga mo sa ilong at bibig. Mawawala din ang lagnat mo dahil hindi na nito kailangang magpainit ng katawan mo dahil ikaw na mismo ang gumawa ng paraan para patayin ito. Ang simpleng paraan na ito ay napakalaking tulong sa ating gobyerno at sa buong mundo dahil wala namang mawawala kung susubukan natin ang simpleng paraan na ito. At wag din tayo masyadong mayabang na sasabihin wala tayong virus. Paalala, ang virus ay hindi natin nakikita at lumalabas lang ang epekto nito sa loob ng fourteen days. Kaya sa makakapanood ng video na ito ay sabay-sabay natin itong gawin upang isang umaga, gigising tayo na normal na ang lahat. At maaaring i-share nyo din ang video na ito sa lahat ng kakilala nyo sa Facebook at iba pang social media. At hanggang dito